Hi, good day mga ka-Mighty Barley. May good news ako sa'yo na pwede kang maging official distributor ng Mighty Barley at kumita ng malaki habang tinutulungan ng iba na maging healthy. So, paano maging distributor? Simple lang. Bibili ka lang ng seven boxes ng Mighty Barley sa halagang four thousand nine hundred ninety-eight. At ang tawag namin dito ay Bronze Bundle. So, makaka-receive ka ng ganito with seven boxes. Okay. So, makukuha mo agad yung seven boxes na eight hundred each S R P at once maging distributor ka, fifty percent lifetime discounted ka na. So, four hundred na lang ang bawat repeat orders mo. At kung gusto mong mas maging malaki ang kita at savings, may mas matataas kami na product bundles. So yung sumunod, silver bundle with twenty-seven boxes na nagkakahalaga lang ng fourteen thousand nine hundred ninety-eight. Gold bundle naman namin, fifty-eight boxes yun. So meron, ah, bali, nasa thirty-four thousand nine hundred ninety-eight lang siya. Platinum bundle naman namin, one hundred twenty boxes yun na nagkakahalaga lang ng seventy-four thousand nine hundred ninety-eight. Diamond bundle naman namin is two hundred twenty-eight boxes, one hundred forty-nine thousand nine hundred ninety-eight lang. So dito kasi, the higher your bundle, the bigger your savings and your higher your earning potential. So meaning to say, pagka yung bundle mo ay higher, mas malaki yung potential na pwede mong kitain. So excited ka na bang malaman yung ten ways to earn dito sa First Class International? At gagamitin lang natin yung Mighty Barley product bundles. Okay, so ten ways to earn. Una, direct referrals, uh, uh, kumbaga tawagin natin direct selling. Okay? So fifty percent lifetime discount ka sa lahat ng magiging products ng First Class International. So bilang distributor, may fifty percent discount ka sa bawat box. Sa S R P natin na eight hundred pesos, magiging four hundred pesos na lang ang kuha mo. So halimbawa, so kung four hundred yan at eight hundred ang S R P natin, so kumikita ka ng four hundred per box. So maka ten boxes ka lang, may four thousand ka kagad. Kung maka one hundred boxes ka per month, it's forty thousand pesos agad. So ang dali, di ba? So kung gusto mo lang mag-share ng product natin na makakatulong sa iba, ay kikita ka pa. Okay, so kumikita na sila, magiging healthy pa sila, tapos kumikita ka pa ng mga bonuses. Pangalawang kitaan, direct referral bonus. Tuwing may nare-refer ka na bibili ng product bundle or yung seven boxes, may bonus ka kagad na makukuha. Okay, so sample, kumuha sila ng bronze bundle, five hundred pesos yon. Kung bumili sila ng mas marami sa product sa bronze bundle, like silver bundle, may one thousand five hundred ka. Kung gusto nila ng mas marami, gold bundle yung napili nila, may three thousand five hundred ka. Kung platinum yung bundle na napili nila, seven thousand five hundred ang sayo. At kung yung diamond bundle ang pinili nila, may fifteen thousand pesos ka.
Kaya habang tumutulong ka sa iba na maging distributor din sila, ay kumikita ka rin. Ayos ba? Oo naman. Pangatlong kitaan, sales match bonus. Kapag may left sales ka at right sales team ka, dito kasi magkakaroon ka ng mga sales team, okay? So meron tayong tawag na left sales team and right sales team. So maganda rin dito, meron pang bonus na ma- marireceive kapag nagsi-sales match yung mga team mo. So ngayon, pag nag-sales match sila, additional bonus ulit. Okay, so parang ganito yan. May bronze ka sa left, may bronze ka sa right. Once nag-sales match sila, as bronze as bronze, five hundred pesos. Silver bundle to silver bundle, one thousand five hundred. Gold bundle to gold bundle, three thousand five hundred. Platinum to platinum, seven thousand five hundred. And diamond to diamond, fifteen thousand pesos. Grabe. So, mas mataas ang product bundle mo, mas malaki ang sales match bonuses na makukuha mo or kikitain mo rito. Okay? So, pang-apat na kitaan, leadership bonus. So, meron kang pwedeng kitain na eight percent to twenty percent. Okay? So, yan ay malalaman mo yung mga percentage na yan kapag ka higher bundle ka. So, ita, isa to sa mga paborito ko rito kasi bakit? Habang kumikita yung mga direct distributors ko, eh pwede ako kumita ng eight percent to twenty percent na leadership bonus. So sabihin natin meron akong twenty percent leadership bonus sa lahat ng mga distributor ko. So kung kumikita sila ng five thousand sa sales match nila, eh may additional income ako na one thousand pesos. Passive? Yes na yes. Panglimang kitaan, ang tawag namin dito, for the win bonus. Yes, tama yung narinig mo, for the win bonus. Every time na nakakaapat kang direct distributors, may for the win bonus ka pang matatanggap. Grabe, no? Basta makaapat ka palagi na direct distributors, may bonus pa. So magkano naman yon? Pagka bronze ang kinuha nila, nakaapat na bronze ka, five thousand pesos. Nakaapat na silver bundle ka, fifteen thousand pesos. Naka-gold bundle ka, nakaapat ka lang, thirty-five thousand pesos. Platinum, apat lang, seventy-five thousand pesos. At diamond bundle, makaapat ka lang, one hundred fifty thousand pesos. Grabe! Mas mataas na bundle, mas malaking for the win bonus. At ang good news ko sa'yo, continuous ito. Wala rin tong quota. So every time na nakakaapat ka, additional bonus for the win bonus siya palagi. Grabe! So ngayon, yung pang-anim natin nakitaan, upgrade bonus. Yes, tama ang iyong narinig. Kasi yung mga packages natin, pwede kang mag-upgrade from bronze to silver to platinum to gold to diamond. At every time na ina-upgrade pa nila yung product bundle nila, may pwede ka pang kitain ulit. So kapag nag-upgrade yung mga distributor mo to higher bundle, may additional bonus ka ulit.
So meron kang upgrade direct referral bonus, upgrade sales match bonus, at upgrade for the win bonus. Grabe. So ibig sabihin, habang lumalaki ang team mo, lumalaki rin yung income mo. Pangpitong kitaan, product match bonus. So dito naman, may five hundred pesos kang kikitain for every one hundred twenty-five boxes ng sales team mo. So ibig sabihin, kung yung left sales team mo ay merong one hundred twenty-five boxes na repeat purchase at ganun din sa right, magmamatch yun, kikita ka ng five hundred pesos ulit. Simple, automatic at tuloy-tuloy. Pangwalong kitaan, unilevel bonus, meron kang four pesos per box. So imagine yung apat na piso na yon bawat box na nabibili ng team mo sa repeat order nila. Grabe yon. Kasi example, kung may one thousand boxes ang nabenta ng team mo as repeat purchase, edi may four thousand pesos additional passive income ka na para sa'yo yun. Ang galing, di ba? Small amounts add to big income. Pangsyam na kitaan, rank and rewards. So habang umaangat ang rank mo, may special bonuses at rewards ka pa gaya ng gadget, car, condo, and even house and lot. Dito, ang effort mo talaga ang puhunan at ang pangarap mo ang kapalit. Grabe, di ba? Ganyan ka-generous si First Class International. Pangsampung kitaan, ang tawag namin dito, incentive program. At syempre, hindi mawawala yan. Incentive program na like travel incentive, gadget incentive, food carts incentive, cars incentive, lahat ng yan ay pwedeng maging iyo kung consistent ka sa performance mo. Ang maganda dito, hindi lang ito tungkol sa pagbebenta, ito'y tungkol sa pagbabago ng buhay sa pagkakaroon ng passive income habang tumutulong ka sa iba na maging healthy at successful. So, message me today para ma-reserve kita sa next batch ng distributors ng team ko. So, wag mo nang patagalin, mag-avail ka na at maging part ka ng team ko. Bye-bye!